May mga nabasa kaming post sa isang page sa Facebook na nagbigay di umano si Daniel Padilla ng kanyang pahayag tungkol sa movie ni Kathryn Bernardo. Narito ang ang nilalaman ng Facebook post. Daniel Padilla walang planong panoorin ang pelikulang Hello Love Again nina Kathryn at Alden. Usap-usapan ngayon ang desisyon ni Daniel Padilla na huwag panoorin ang pelikula ng dating kasintahan at katambal na si Kathryn Bernardo, kasama si Alden Richards sa pelikulang Hello, Love Again. Marami ang nagulat at nalungkot sa naging desisyon ni Daniel, lalo na ang mga taga-suporta ng tambalang Kathniel na naguguluhan sa tila pagkawala ng suporta sa isa't isa ng dalawa. Ayon sa mga ulat, tahasang sinabi ni Daniel na wala siyang plano na panoorin ang pelikula ni Kathryn na Hello, Love Again. Ang pelikula na pinagbibidahan nina Kathryn Bernardo at Alden Richards ay isa sa mga inaabangang proyekto ng mga tagahanga ng aktres. Sa kabila nito, tila nagdesisyon si Daniel na umiwas sa panunood nito at marami ang nagtatanong kung ito ay senyales na hindi pa siya tuluyang nakaka-move on mula sa kanilang naging relasyon. Bagamat hindi direktang sinabi ni Daniel na ang kanyang desisyon ay dahil sa nararamdamang selos o panghihinayang, maraming netizens ang nag-aakalang ang kanyang pag-iwas ay maaaring dahil sa hindi pa tuluyang paghilom ng kanyang damdamin para kay Kathryn. Maraming tagahanga ang umaasa na mananatili ang suporta nina Daniel at Kathryn sa isa't isa kahit na hindi na sila magkasama sa parehong proyekto o kahit na nagtungo sila sa kani-kanilang landas. Para sa kanila, ang pagiging supportive sa career ng bawat isa ay mahalaga upang ipakita ang maturity at respeto sa kanilang pinagsamahan. Isang taga-suporta ng Kathniel ang nagsabi, "Nakakalungkot lang na makita na hindi na nila sinusuportahan ang isa't isa. Sana kahit hindi na sila magkasama, naroon pa rin ang respeto at pagpapahalaga sa bawat proyekto nila." Marami pang fans ang naghayag ng parehong damdamin, umaasang darating ang panahon na muling magkakaroon ng pagsuporta sa isa't isa sina Daniel at Kathryn kahit na magkaibang landas ang kanilang tinatahak. Isang netizens naman ang nagtatanong din kung ano naman daw kaya ang reaksyon ni Karla Estrada na ina ni Daniel Padilla sa kissing scene nina Kathryn at Alden Richards. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.